Hello guys, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Welcome to my vlog. Nandito naman tayo sa bintahan ng mga manok guys, no? Isa shoutout ko pala muna ng mga nag-comment nung ano, no, nung huli, no? Yung last video natin, no, mag shoutout muna ako guys. Arthur Giritan, maraming maraming salamat sa panonood mo idol. Arthur Giritan, thank you. Jan's Vlog Venture, maraming maraming salamat sa pagbisita mo idol sa aking munting YouTube channel. Maraming maraming salamat. Usiko Bros Vlog, Usiko Bros Vlog, maraming maraming salamat idol. John Ocampo ng Riyadh, Saudi Arabia, maraming maraming salamat idol sa suporta mo. Mega mega love shoutout pala sa mga taga Riyadh, no? Maraming maraming salamat. John Ocampo, thank you, thank you sa panonood mo sa mga video, no guys. Thank you, thank you. Redin Jan Diaz, si Redin Jan Diaz, thank you, thank you sa panonood mo. Henry Gabina, maraming maraming salamat idol. Sa mga nagtatanong, no, sa mga nagtatanong kung saan banda itong bintahan ng mga manok dito sa Pampanga, no. Dito lang to sa Angeles City, Pampanga guys, no, sa Pampang Market, sa likod lang.
Par bayad tayong kaya mo yung helmet mo.
Sa likod lang to ng Pampang Market guys, no.
Bayad yung helmet mo.
Sa mga gustong pumunta dito, maraming maraming salamat sa panonood nyo. Pag-comment nyo guys, no. Thank you, thank you. Alright guys, tara. Punta tayo sa bintahan ng mga ibon. Let's go. Magkano yun, boss? Magkano daw, boss?
3,000 daw.
3,000.
Oo.
Dalawa pa. Gandang klase naman, no? Well, anong lahi nito, boss?
Yung 7. Yung 7. Kunin.
5-5 dalawa, boss.
5-5 dalawa.
Sagad na yun, boss, eh. 5-5.
5-5 dalawa.
Boss, baka sagad mo. Para
Ilang taon na to, boss?
Tag isang taon na yun, boss. Bull stag.
stag na.
Full stag.
Anong lahi nito, boss?
Ano yun, boss?
Boston yan lang. Sweater. Sweater guys, so 5-5 dalawa. Binibenta mo yan, boss? Magkano yan? 1-2. 1-2. Ang ganda na rin, no? 1-2 lang guys, oh. Dito lang to sa Angeles, ha. Araw ng Sabado ngayon. Update natin to ngayon dito sa bintahan ng mga manok sa JMB. Dito lang to sa JMB. 1-2 guys. So, mura na. Medyo marami-rami na yung tao. Ayan na, oh. Oras natin ay alas 8 pa lang, alas 8 ng umaga. Thank you, boss. Thank you.
Puro panalo.
Binibenta mo yan, boss?
Ah, 1.5.
Magkano yan? 1.5.
Maglulugon na.
Anong lahi niyan?
White Kelso.
White Kelso guys, oh. Green legs, no?
Ah, matanda na ito.
Tanda na. White Kelso. Green legs, oh. Yung sa'yo, boss, binibenta mo yan?
Oo.
Magkano yan?
1.6 na lang.
1.6. Yan guys, oh. Sa halagang 1.6, makakamanok ka na, oh.
3 taon na to.
Ilang taon?
Tatlo.
Tatlong taon. Tatlong taon na guys, oh. Gold yan, no?
Oo, gold. Gold. Ano, mukha, kulubot na oh.
Thank you, thank you, boss.
Ano kaya, boss?
Boss, dito sa pula mo, magkano to, boss? Sa palungan?
Ah, hindi ko alam presyo. Pinapalagay lang din yan eh.
Ah, pinapalagay. Pero ito, sa'yo yan.
Magkano kayo? Magkano kayo eh?
Pero ito ba sa'yo to?
Oo. 2K.
Magkano yan? Okay. 1.7 yan. Ah, 1.7 to guys, oh. 1.7.
Ano yun eh?
1.7. Dito sa Lasak ba yan?
Rasa.
Simibalang, no?
Rasa.
Sarasa, no? Sarasa. Magkano to, boss?
3K.
3K. Yan, oh. 3,000 guys, oh.
Galing ka na yan, boss?
Sarasa.
Cagayan?
Cagayan pa galing to. Cagayan galing bali pa pala to.
Pinapalagay ko lang yan.
Magkano to, boss? Sa gold? 1.5. Yan, mura na, oh. 1.5. Mura na guys. So may manok ka na, one halagang 1.5 oh, gold. Sure din. So dito ba?
Ito 1.5 din to guys. 1.5. 1.5 din yan. Ito rin guys, oh. Magkano to, boss?
Dos, dos, boss.
Dos-dos.
Hats yan.
Yan, pumpkin.
Walang issue yan.
Dos-dos. Dito lang to sa Angeles guys, ha. Marami ng tao, oh. Marami ng tao. Nobody else can see. Boss, binibenta mo yan?
Oo.
Magkano yan?
Ano na, ano lang, 1.8 lang.
1.8. Ilang taon na yan?
May bawas pa, hanggang 1.7.
May 1.7, no?
Ano na to, 3 taon.
3 taon. Oh, may edad na guys, oh. Magandang klase pa, oh.
Ano?
Magandang klase pa, oh.
Ikuin mo daw kung ganda pa katawan.
1.8 lang. Hanggang 1.7.
Magkano to, boss?
Hindi ko binibenta yan.
Ah, hindi binibenta. Hindi pala binibenta to guys. Gandang klase, oh. Anong lahi nito, boss?
Boston.
Boston? Guys. Magkano to, boss? 2.5. 2.5 guys, oh. Anong lahi nito? Anong bloodline nito? Hindi alam guys.
Eh, nagpalahin niya, boss, oh, yan, oh. Ayun siya, nagpapisa niya.
Ito, ito magkano din dito?
Pares lang.
Parehas lang 2.5. Ilan taon na to, boss?
Wala, magna 9 months pa lang.
9 months. Stag pa lang guys. Stag. 9 months.
Pag nabibigla, eh, namamalo. Hindi naman namamalo yan, eh.
Magkano nabili yun, boss? Magkano nabili yun?
Binigay ko lang 1.6 kuya.
1.6.
Bigay ko tig 1,000 to.
1,000 yan.
Ha? Hindi, adwa kasi.
Magkano, boss? Magkano yan?
3,000, dalawa.
3,000 dalawa. Ay, mura na. 3,000 dalawa.
Dalawa guys, 3,000 lang oh. 3,000 dalawa. Magkano yan, boss? Dalawa, binabay guys oh. 2,000. Ilan taon na yan? Bullstag. Isang taon mahigit na yan guys oh. Bullstag oh. Maganda oh, binabay. Dito lang to sa Angeles guys ha, sa GMB. Maraming maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Hanggang dito na lang. Sulit Kuya Wills ka, kay 20wilz TV ka. God bless us all. Bye-bye.